Hello mga paps, magandang umaga, hapon at gabi sa lahat. So ngayon po ay i-D I Y na naman natin itong ating motor. Yan, papalitan natin ito ng insulator kasi nabitak at yung o-ring niya po ay, uh, naputol na. Kaya uh, pabago-bago na po ng minor itong ating motor. Kaya ito, pinalitan natin ng insulator. Uh, para sa kaalaman po ninyo mga paps, ang insulator po at o-ring ay magkahiwalay po ninyo yung mabibili, no? Eh, nasa fifty plus po itong insulator, itong black, at saka yung o-ring po ay mahal. Nasa mga eighty pesos po ang o-ring na yan. Yan po, hindi po natin siya mabibili ng set. Ayan. At ayan na, uh, sa nakikita nyo, nakabaklas na po yan. No, binaklas ko po ng una yan talaga para malinis yung mga uh, liquid gasket na nilagay, no, ng lumang liquid gasket. Tsaka ito na yung ating o-ring, ay o-ring at saka uh, insulator at itong liquid gasket na ating ilalagay mamaya. At ito nga, lalagyan na natin dito sa gilid para uh, talagang walang singaw, no. Dito lang sa gilid, tapos konti lang mga paps para uh, hindi abutin yung ating o-ring kasi tumitigas po yung sealant at pag napunas o nadapian niya yung o-ring natin mga paps, so baka tumigas po yung ating uh, o-ring. Ayan. Yan ay ilalagay na natin dyan mga paps kasi tumitigas po yung gasket na ating nilagay. Ayan, para ready to uh, kabit na po yung ating karburador. At saka lagyan din natin ng konting gasket, liquid gasket yung uh, dyan sa maitim na yan, no, connected to carburetor. Yan, konti lang, konting-konti lang kasi may meron namang o-ring din po yung sa carburetor na part. Kaya konti lang ang ating ilalagay. At ganyan niya po yung kanyang magiging itsura mga paps. Ayan, so medyo ano, ano nangyari sa ating camera. <laughs> Ayan, yan, yan po yung pagkalagay mga idol. Ayan, nice. Yan po yung sinasabi kong o-ring sa may carburetor mga paps. So kailangan din natin yung ingatan. Yun mga paps, ay pinalitan na rin natin itong ating hand grip para isang gawa na lang, no. Pinalitan natin yung ating domino na hand grip kasi lumang-luma na siya. At papalitan natin ng O K M hand grip o handle grip. Ayan, bagong-bago po yan mga paps. Yan po, tinabas ko na po yung luma kasi talagang lumang-luma na siya at Uh, iba na yung feeling pag uh, hinahawakan mga paps. Ayan, yan po, sirang-sira na talaga. At sa pagkabit naman po nitong hand grip mga paps, so sa kabila eh meron po tayong domino na switch na clamp type. Ayan, kaya tatabasan natin yung ating bagong hand grip, no. Okay lang naman yan kasi maganda rin namang tingnan kahit nakatabas siya. Ayan mga paps, yan, susukatin muna natin at mamaya ay atin na po yung tatabasin. Ayan mga paps. At ayan, huhugutin na natin tong ating lumang hand grip. Ayan, yan, ayan, yan. Hanggang sa, ayun, nabunot rin sa wakas. At ayun, tatanggalin din naman natin tong mga maliliit na allen bolts para matanggal tong ating switch at makuha na natin yung kadugtong ng ating lumang hand grip. Ayan. At pupukpukin natin, ayan, para matanggal kasi kinakalawang na pala siya kaya mahigpit na yung kanyang pagkakapit. Ayan, at susunod naman. At ito'y ating pupunasan ng kaunti kasi medyo may kalawang at madumi na siya. At ating ipasok ng dahan-dahan para hindi mabigla at di masaktan. At yun nga, nakabit na natin. Ayan, maganda na pong tingnan. Ayan, shout out O K M hand grip. Baka naman. Ayos yan mga paps. At ito na po yung final output ng ating ginawa.
Once again, maraming salamat sa iyong panonood mga paps, and ride safe always.